Hi guys! Welcome back to my channel. Pupunta kami ni Darrell ngayon, ngayon, ngayon sa bakery. Bibili ng tinapay. Bibili kami ng tinapay. Punta kami sa bakery, bakery. Pila na imuhang kwarta na natira? two hundred? Yan, two hundred daw yung pera niya. Muna, bili tayo sa Bonete ng Highway, San Pablo City. Kumain ka na, di ba? Kumain ka na, di ba? Ha? Ano pang gusto mo? Let's go, let's go. Get out, get out. Imong gilak dito. Yan. Shout out. Hala. Ayun yung aking sasakyan dito. Lakad lang kami ni Dar. Dala kaming payong kay umambon bigla. Dala tayo ng <laughs> payong. Let's payong payong. Yeah. Ang ulan at saka ambon iisa. Bakit? Basta ulan na malakas ay ulan. Pero pag ambon hindi siya ulan.
Oo, oh, ambon nga. Kaya nga may
Sa English anong tawag?
sprinkling.
<laughs> Sprinkling rain.
Sprinkling. Ba't ka natawa? Sprinkling.
<laughs> Oh, the dog. The dog is there. Let's go. Gusto mo? I-shout out kita, oh. Shout out sa aming driver ng tricycle.
Wala kasing kwenta yung inaano.
Bakit?
Sino?
Ano?
Unya na pag lemongrass.
Wow, tanglad. Baho ka.
Lemongrass.
Yun mo. Oh, malapit na tayo.
Sinigawan ko na nga. Sabi ko, yeah!
<laughs>
Magpatulog kayo!
Dapat lumipat ka sa akin. Yan, baby. Pupunta na tayo ng highway.
Hindi, bago ko ma, bago ko tuloy ang, bago ko tuloy ang makapikit na nainis ko.
Highway na yun, papuntang Manila. Papuntang Lucena. Ganyan, guys. Turo ko sa inyo. Ayan, hi mga angels. Naligo sila. May mga angels tayong mga naligo. Wala namang ulan. Ayan guys, malapit na tayo sa highway, oh. Yan, papuntang Manila.
Be, ang ganda ng sili nila.
Maharlika Highway.
Hindi na inalagaan.
Hoy, meron akong tanim na sili dati. Doon lang sa Gumamela. Ah, ah, Gumamela. Ah, ano ba yan? Santan? Bougainvillea pala, guys. Mali na na. Yun, ang daming flowers. There. Ah, hindi pala siya flowers, dahon. Ang ganding. Para siyang malunggay na puti. <laughs> Malunggay na puti. Yan, ayan na yung highway. Ito pa Manila, ito ay pa Lucena. Lucena, Manila. Yan, highway na yan guys. So, sa mga, yan, sabi ko, ayun yung Wilcon. Ayan, Wilcon. Ha? Anong gagawin natin? Ayan na yung bakery. Ayan, ito yung bakery. Ay, kakaunti ang tinapay. Ayan. Wala yung ano, may mga langga. Wala yung isa. Ito yung tinapay. Hi! Oy, binablog ko ha. Ayan yung tinapay. Yummy! Wala yung ano, yung violet na sabi mo. Ito yung tinapay ng tres. Bili mo nga ako lima lang. Limang piraso. Bonete. Kasi mainit yung masarap yun. Oh, shout out sa mga tindera natin. Ayan, masisipag. Lima lang, bonete. Yung, yung mainit. Sakit ng dibdib ko. Ayan yung Wilcon, guys. Oh. Ayan. Ito yung pam... Ayan. Diyan ako nagda-drive. Yung traffic. Yung traffic. Bakit traffic? Ito, yummy. Yummy! <laughs> Daryl, ubusin mo sa isang gabi to. Grabe siya. <laughs> Bili mo kaya si Lucas. Gusto kaya lang ng tinapay. Ang hirap ng pakainin eh. Ang hirap pakainin ng dalawa. Yan. So, ito yung bonete. Special na tinapay para sa akin dito.
Lagay mo na yan dito.
Mainit. Ikaw na magdala. Thank you. Bye-bye. Salamat sa inyong dalawa. Yan, alis na tayo. Niwanan ako. Pupunta ka ba doon, Darrell? Dali?
Good girl.
So, pauwi na tayo. <laughs> Ayaw. Ma mabilis kasi yung sasakyan, yung sasakyan dyan. Mahirap. Dap Dati dyan, Darrell, may, may bakery dyan.
Maglalagay ng pwede.
Ang sarap ng ano nila. Tinapay. Meron din dito, ano, oh, pansit Malabon. Masarap yun, pansit. <laughs> Punta kami, guys, ng Alfamart. Yung dahon, Darrell, ah. Ang galing.
Yan, ang dami, ang dami.
Eto, tata. Hindi yan matinik yan.
Yan, tanang, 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 tanang. Eh, ito, ito.
Ta
Yan yung haba.
Dahil para siyang bulaklak yung tumutubo. Si Ate Laika dati.
Ay, nalulula. Huling pinakibit.
Oh, oo.
School yan?
Hinahatid ko yan dyan dati. Abo, mm, kinder.
School yan? Ang bahay.
School yan. Pang kinder la, oo.
Yan mismong building na yan.
Yung may mga bata, di ba may ano. Diyan, si Laika, maliit pa yan. Yan, labas na tayo ng Bagong Bayan. Punta tayo sa Alfamart, mga higala. O, di ba? Tamang ikot.
Tawid, tawid din.
Punta na kami Alfamart. Yan, malapit na kami. Ah, ito ay yung mga bata. Alam na nila pag nagbablog yung tao, no?
Siyempre lang yung nakakapag.
<laughs> Sabi pa, picture po. Ay, Suzuki pala yon yung white. Tama, no? Ang cute!
Hindi nyo yung kulay.
Yan, dito na tayo sa Alfamart, <laughs> guys. Ayaw mo sa tinapay doon? Ha? Mas mahal dito. Na. <laughs> Ang sakit naman ng aking. Ayan yung aming napili. Ano ko guys, yung ulan. Oh, bilisan mo.
Wow!
Bilisan mo. <laughs> Hala, ang itim. Ayan oh.
Babaan mo yung brightness para kita.
Hala ka, grabe siya. Tabi. Oh, ang dilim, guys. Bilisan na natin. Bilis eh. <laughs> Hi, Alet. Takbo na kami, guys. Tara, takbo. Uulan. <laughs> Okay.
<laughs> Grabe. Ayun, oh.
Ngayong gabi siya babagsak.
No. Kahit hindi na siya babagsak, please. Ito yung garden ng aming taga rito.
Ano kaya ang pakiramdam ng ano, unang astronaut na tumalon mula outer space?
Ganda. Ha? Daming halaman. Oh.
Ano kaya ang pakiramdam? Sabi ko, ba't sasaluin?
Ayan, dito na kami sa street na to. Malapit na kami.
Ano
Ayan. Ayan, oh. Kantahin mo nga yung snow.
No?
Hmm.
There's no.
Yung na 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 mountain na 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 na. <laughs>
Muli ko anong kanta yun.
Hala.
Bango!
<laughs> Hala, kami tanim yung ano nila, oh.
Ang bango!
<laughs> Ang galing ng gate. <laughs> May tanim. Dito na kami guys sa bahay. Wait lang. Ay, shit, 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 shit. Kabubuhos ko lang dito. Yung ihi mo kumalat na naman. Kagaling eh. I can fly, I can fly. I can... Ano? Hmm. Ating kakainin na yung tinapay na nabili natin. Tikman natin. Yan. Ang daming kalat din sa lamisa. Gawa ni Dariana. Mga higala. Yan. Ay, siya! Na, na ano? Ito yung boniti na babasa. Yan. Boniti! Tikman mo, masarap pa.
No. Doon ka sa far away.
Busog na tayo guys, kaya maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching everyone. Shout out sa lahat ng aking taga-subaybay ng aking mga uploads sa live. Ayan, thank you sa inyo lahat. Uh, ingat po palagi.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.